Wala nang aso guys, oh. Wala nang aso sa sunog. Malinaw na guys, malinaw. Nagapan na ang sunog pero may mga bahay, dami na nangasunog guys. Dito sa Cagayan, Pinipitan. Yan. Dito pa kami sa hospital guys. Siguro ngayon, ngayon ma-discharge na si baby.
Nanay, nanay,
Ayan. Dito pa kami sa sixth floor.
nanay. Ang taas na. Six, six floor na ito.
Mag-uwi na si baby ngayon. Hello baby.
Hi.
Discharge na ka baby. Uwi ka na.
Mm-mm.